Blackpink member Lisa nagbigay ng hint tungkol sa kanyang upcoming project. Sa I G stories ng Thai-born K-pop superstar na si Lisa Manoban, ibinahagi niya ang isang black and white photo ng kanyang sarili na may nakalagay na "coming soon." Agad na nag-trend sa X at umingay ang usap-usapan na may paparating na bagong proyekto ang rapper, singer, dancer o kaya naman ay may malapit na ang uh, malapit na ang solo comeback nito na siya namang ikina-excite ng fans ni Lisa. Matatandaan recently lamang inanunsyo ng Y G Entertainment, ang agency ng Blackpink, na group activities na lamang ng hitmaking girl group ang kanilang i-handle. Dahil hindi na nag-renew ng kontrata sa Y G ang apat na members para sa kanilang solo activities. Samantala, ang Blackpink member na si Jennie ay nagtayo ng sariling agency para sa kanyang individual promotions, habang unknown pa rin kung anong agency ang mag-handle ng solo activities ng iba pang members na sina Lisa, Jisoo at Rosé.